Breaking news mula sa International Court, hindi pinaboran ng I C C si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tinanggihan ng International Criminal Court ang hiling ni Duterte na tanggalin ang dalawang hukom na may hawak na imbestigasyon sa kanya. Ayon sa I C C, walang sapat na ebidensya na may kinikilingan ang mga hukom, kaya tuloy pa rin ang imbestigasyon kaugnay ng libo-libong namatay sa war on drugs mula dalawang libo at labing-anim na hanggang dalawang libo at labing siyam. Kahit umatras ang Pilipinas sa I C C noong dalawang libo at labing siyam, sinabi ng korte na may kapangyarihan pa rin silang ituloy ang kaso dahil nagsimula ito bago pa tayo umalis. Ang desisyon ay unanimous, labing walong I C C judges ang bumoto laban sa hiling ni Duterte. Malinaw na mensahe ito, ang hustisya ay hindi matitinag ng kapangyarihan o impluwensya. Habang patuloy ang imbestigasyon, malaking tanong pa rin kung haharap ba si Duterte sa international trial.